Magandang araw sa inyong lahat, mga kamakulit. Ngayong espesyal na panahon ng Kapaskuhan, may ihahatid akong isang napakagandang alamat. Isang kwentong nagmula pa sa pinakadulong hilaga ng mundo. Marahil kilala natin si Santa Claus bilang cheerful lolo na nagbibigay ng regalo tuwing Pasko. Pero alam niyo ba kung saan talaga nagsimula ang kanyang mahika? Samahan ninyo akong tuklasin ang mahiwagang pinagmulan ng pinakaminamahal na tauhan tuwing Kapaskuhan. Ito ang alamat ni Santa Claus, isang kwentong puno ng kabutihan, pag-asa at liwanag. Sa pinakadulong hilaga ng mundo, sa isang lugar kung saan ang niyebe ay tila kumot na walang katapusan, may isang mahiwagang nayon na hindi nakikita ng karaniwang tao. Ang tawag dito ay Nayon ng Aurora, dahil gabi-gabi ay sumasayaw ang makukulay na ilaw sa kalangitan na parang obra ng langit. Doon naninirahan ang isang matandang lalaki na kilala bilang Nicholas, ngunit mas kilala ng mga duwende bilang Amang Nico, isang mabait, tahimik at palawisang magbubukid. Sabi ng matatanda, hindi siya isang karaniwang tao. Siya raw ay isinilang sa ilalim ng pinakamatingkad na liwanag ng aurora, kaya't ang puso niya ay puno ng kabutihan at habag. Noong kabataan pa lamang ni Nicholas, napansin niya kung gaano kahirap ang buhay ng mga bata sa kalapit na mga nayon. Maraming gutom, walang laruan, at wala man lang bagong damit tuwing Kapaskuhan. Bawat gabi, sa halip na magpahinga, gumagawa siya ng maliliit na kahoy na laruan, mga kabayong kahoy, maliit na bahay, munting tren, at lihim niyang ipinapadala sa mga batang pinakanangangailangan. Dahil sa kanyang kabaitan, unti-unting kumalat ang kwento tungkol sa lalaking nagbibigay ng regalo, ngunit hindi nagpapakita. Isang gabi, habang ginagawa niya ang isa na namang laruan, may tatlong maliliit na nilalang na lumapit sa kanya. Sila ay mga duwending manggagawa, sina Pico, Mira, at Olmar. Nagpakilala sila at sinabi na matagal na nilang sinusundan ang kanyang kabutihan. "Amang Nico," sabi ni Mira, "ang puso mo ay mas maliwanag pa sa aurora. Nais namin na tulungan ka." Simula noon, araw at gabi silang tumulong gumawa ng mga laruan. Lumaki na ang lumaki ang mga natutulungan nila at dumami ng dumami ang mga batang nabibigyan ng ngiti. Isang malupit na taglamig ang dumating. Ang hangin parang naninipa at ang niyebe ay halos abutin ng bubong. Maraming bata ang mas lalong naghirap dahil hindi sila makalabas ng bahay.
Nang gabing iyon, habang umiihip ang napakalakas na hangin, may isang dambuhalang puting usa na lumapit sa tahanan ni Nicholas. Ang pangalang nakaukit sa kwintas nito ay Asterion, ang hari ng lahat ng reno sa Hilaga. Isang mahiwagang tinig ang nagsabi, "Isang taong may mabuting puso ang dapat maging tagapagdala ng ligaya sa buong mundo." Lumuhod si Asterion at inalok ang sarili upang maging kabayo ni Nicholas sa paglalakbay. Lumiwanag ang paligid. Sa isang iglap, ang suot ni Amang Nico ay naging makinang na pulang balabal at ang kanyang kariton ay naging lumilipad na paragos. Simula sa gabing iyon, tinawag na si Santa Claus mula sa salitang nangangahulugang banal na tagapagbigay. Sa harap ng mga duwende at ng mga reno, nanumpa si Santa. Sa bawat Pasko, dadalhin ko ang saya sa bawat bata, anuman ang lahi, yaman o kalagayan nila. Walang batang dapat makalimutan. Sa bawat paglipas ng taon, lumawak ng lumawak ang kanyang nililibot. At dahil ang panahon ng mga tao ay mabilis, pero ang sa mga nilalang ng Aurora ay mabagal, si Santa Claus ay nanatiling walang katandaan. Ngunit dumating ang isang taon na kakaiba. Isang taon na puno ng kaguluhan at takot sa mundo. Maraming tao ang nawalan ng pag-asa, at dahil dito, humina ang mahika ng pagdiriwang ng Pasko. Sa unang pagkakataon, hindi makalipad ang paragos. Ang mga reno ay tila pagod at mismong si Santa ay nawalan ng lakas. Wala na bang naniniwala? Tanong niya. Ngunit lumapit si Pico, ang pinakamaliit na duwende. Ama, sabi niya, hindi kailangan ng buong mundo na maniwala. Kailangan lang ay may isang pusong nananatiling mabuti. Nang sandaling iyon, sa mismong lungsod sa Timog, may isang batang babae na nagngangalang Lia na nanalangin. Sana po, kahit isang laruan lang. Hindi para sa akin, kundi para kay Bunso. Gusto ko lang siyang ngumiti ngayong Pasko. Muling lumuwanag ang aurora, na puno ng pagdadalangin ng himpapawid at parang kidlat ay bumalik ang lakas ng paragos. Nakalipad muli si Santa Claus. Bago umalis sa bubong ng magkapatid, iniwan ni Santa ang isang maliit na papel. Nang makita ni Lia, may nakasulat. Ang tunay na Pasko ay hindi nasusukat sa dami ng regalo. Nagsisimula ito sa isang munting kabutihan na ipinasa sa iba. Mula noon, kumalat ang alamat ni Santa Claus sa lahat ng dako. Hindi dahil sa hiwaga, kundi dahil ang kabutihan ng puso ay higit na makapangyarihan kaysa sa anumang mahika. Aral ng alamat. Ang kabutihan ay nagsisimula sa maliliit na gawa. Ang Pasko ay hindi tungkol sa pagtanggap, kundi sa pagbibigay. Isang mabuting puso ang sapat upang magbigay liwanag sa madilim na panahon.
Maraming salamat mga kamakulit sa pagsama ninyo ako sa paglalakbay tungo sa alamat ni Santa Claus. Sana ay naalala natin na ang tunay na diwa ng Pasko ay hindi lang tungkol sa mga regalo, kundi sa kabutihang ipinapasa natin sa iba, gaano man ito kaliit. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa iba pang makabuluhang kwento at aral. Muli ito ang Makulit T V, bumabati ng isang maligaya, mapayapa at makabuluhang Pasko sa inyong lahat. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.